Nalala ko.
Ah.
Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Yan. At ngayong gabi mga kaibigan, at sama-sama tayong lahat, uh, mga dating kasama natin. So sana swerte kayo, uh, yung mga kaibigan kasama natin. Uh, yun, nakabihis na yan, sexy. Si Gino, si Mahirap, at si Texas, ayun si Texas.
Yun mga kaibigan.
Yun, hindi makita kasi madilim.
Yes, mga kamanok.
At yun si Jericho Rosales, madilim, hindi makita.
Ito yung gwapo. Mga kaibigan, sama ko dyan.
<laughs> Yun.
Yo!
Yan, si Tangay Kulot. Yan, si Tangay Randy. Ayun, si J Adventure.
Yun ah. Sakto gani.
Kasama natin.
Yun. Sakto gani, pabu pabukas.
Yun, kasama natin. At si Bay.
Pabukas.
Ayun. At si Buhay Ama.
Oh, magandang gabi.
At si Brad Bubo, yun. So, na doon sila.
Andiyan ang Facebook.
You know.
Iba. Yun. So, update ko kayo mga kaibigan. Pagpaalis na tayo, prepare na. Yan. Sana makarami tayo.
Ayaw mo magsama sa akin, be?
Ako bro.
Nahuli kala eh.
Yun, dito na tayo mga kaibigan sa bangka. Yung panghuli natin ay first class. Eh. Oh, sakto lang, makaulam.
Ah.
Yan o. Yan ang huli nila mga kaibigan. Wow!
Oh, wala. First class na.
Tiger Grouper!
Oh.
Ah, okay na.
Di jud mo ang surahan. Surahan no?
Gamay lang kayo.
Ayan, mahuli na kaibigan, nasurahan.
Oh, nakapano kami na nabitaw nilang isda. Nasa lubungan ni Kanalbo pala, pa, palabas na sa buhanginan.
Tiger.
Tiger, ayan o. Tatlong pirasong lapo.
Buhian karon. Yun.
Pinahabol namin yung sila Tangay Randim, di na namin nakita.
Yun, magandang magandang morning sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayon mga kaibigan, ah, dito na naman tayo mga kaibigan. Pag ilang araw na, ayan, gising na lahat.
Kalit kaya ta!
Good morning! Gising na lahat. At may kasama tayong kano.
Ay, ganun pala!
Ayan. Morning, good morning, good morning.
Morning!
Yun, gising na lahat.
Good morning!
Yun, at ang team Harabas na doon.
Hello mga kaibigan!
Oh.
Magandang umaga mga kaibigan.
Kaya ito lang si Native. Yun. <laughs> Kasama natin si Loka, si Loka.
Good morning!
Yun, umpisa na tayo ng biyahe mga kaibigan. Ah, napakalakas ang amihan. At yan, nagkakape si Native Texas. Yan.
Yes, mga kaibigan. Ano tapos ito?
At yung Harabas mga kaibigan, nakasunod nandun. So, ayan, ay, hipusin muna natin yung ating GoPro mga kaibigan dahil malakas ang hangin. Ipasok muna natin sa ating balde at para safety tayo. So yun mga kaibigan, ah, hindi kaya yung hangin. Sobrang lakas.
Go, kamera bro! Kamera! Balik tayo, balik!
Bumalik yung Harabas yun, ikot tayo. Ah, dahil sobrang lakas, hindi kaya.
Alright,
Ayun siya. Bumalik.
My goodness.
So, safety first tayo mga kaibigan.
Oh.
Huwag mo na pilitin, marami pang araw.
Okay, opo, kaibigan.
Ayan.
Marami pa pa, pa marami pang isda.
Ano? Ano, Jay? Oh, marami pang isda.
Marami pang isda.
Marami pa sa dagat mga kaibigan. Pwede nga. <laughs>
Jurites muna tayo ngayon, Jurites. Yan, merinda mo na.
Merinda mo na kami. Ah, si Brad Boboy, nagmerinda.
Oh, huwag kayo masyado mag-impak. Baka kayo mag-impak yan. Kabila, kabila, kabila. Baka mamaya baliktad yung pare. Go, go, go! My goodness!
Lakas, di kaya, di Kaya dito. Kakalabas lang namin sa isla. So, baka malayo yung pupuntahan namin doon pa. Sa uh, Pangalaw area. So, di kaya.
Kaya, pero di kasya.
Kaya, pero di kaya.
Kaya sa kaya, pero palda.
Ano na
Kaya sa kaya, pero palda. Ay, wala. Ah. Tulog yung nandro, doon ka ba?
Oh!
Oh! Oh!
Oh! Ay, secret! Ang lakas bro! Di kaya! Yun, dito tayo sa likod.
Yung tao, yung tao, kaya natin, kaya natin ang tao. Ay kasi bangka, may crack, di ba? Nalala ko. Sabi ko, balik, balik, balik. Hindi rin tayo mag-enjoy yan masyado pag ganyan ka. Mabuti dito, marami-rami spot.
So, sayang, hindi nabutas kaya.
So yun mga kaibigan, ay, at ayun, naluto na yung mga huli natin kagabi at nakapag-prepare na. Yun, pinirito. Ito yung mga huli kagabi.
Bahaw, bahaw.
At may mga sausawan.
Bahaw.
Oo, dami kanin.
Ito kayo, mainit yan.
Muli po Ama, sa pangalan ng iyong bugtong na anak, kami po ay nagpapasalamat sa isang mabuting pagkakataon na ito na kami po ay nag-ipon-ipon na magkakapatid. Ama, bago po namin ito pagsalo-saluhan ng biyayang ito ay naway basbasan at linisin mo po upang ito'y magbigay kalakasan sa aming mga lupang katawan at magamit namin sa pang-araw-araw na aming gawain at paglilingkod sa iyo. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang ito sa pangalan ng iyong bugtong na anak. Amen.
Amen.
Wala na gaw na.
Isda! Isda!
Yun, isda. Hanap na mga paborito isda. Yun na, mga paborito.
Ano ba?
Oh!
Kuha na, kuha!
Saw-saw!
Rasyon, rasyon!
Ito, hanap na yung paborito natin.
Oh, kabila, kabila tao.
Paksiw, paksiw.
Yan ah, patay mo to, tinig ko ako ay. Talim.
Mmm.
Puta na sumabit.
Yum yum yum.
Yum yum yum.
Yum yum yum.
Kaya mga bay.
Ay, wala ka ba? Yum yum.
Oh, talapod. Oh.
Ah.
Brother.
Tara.
Mm, paksiw. Paksiw, mga bay.
Ah, kalasa.
Ini ah. Sura ano, tag dito.
Uy, paksiw, paksiw. Ah, may okra. May kwan, eh. Paboritong gulay.
Natay ko dila. Kain tayo.
Dati ito.
Ah,
Meron dito ba eh? Ah, okay.
Kaibigan, kain.
Kung baut ng ano? Baut?
Bawas na siya bro kay
Ligo na, ligo. Ngaon pay. Paksiw. Paksiw, paksiw.
Enjoy, mga enjoy. Tagal enjoy.
Uy. Kain na, kain na. Sakto. Kain mga bay.
Ulam namin wasabi. Ah, hindi. Luto na wasabi pala.
So yun, magandang tanghali sa inyo mga kaibigan. At ngayon ay kanina nag-umagahan tayo, ngayon tanghalian na naman tayo.
Wow!
Ayun, prepare na.
Huli Sino niya?
Nila. Sila yung mga nagsisit nila. Tinola. Yun. Ah, sinigang.
Kalamansi ang kanya.
Vlog natin, puros kain na lang. Pananghalian.
Lami bro. Lami bro. Lami kayo.
Ato.
Tapos inihaw na pusit. Nagsandok siya tapos may inihaw na pusit. Galing. Ah.
Patabang na luto na.
Wala, yung sinandok.
Ito, ito sa.
Rabol. Dino.
Salamat po Ama sa mayang ito sa pangalan ng iyong bugtong na anak. Amen.
Amen. Yun.
Mahaw ko yo. Yo, mahaw. Mahaw.
Mahaw na mo dong.
Oy, mahaw.
Kaya.
Yung kaldero dito.
Uy, ulam, ulam, ulam.
Kain, kain.
Mahaw mo guys.
Tayo. Tayo.
Kain, kain.
Kain, kain. Kaon, kaon.
Mm.
Foreign your problems. Ito ang aking plato.
Walang mana, Noy.
Sa
Mahaw, Noy.
Oy.
Ah, gulay ng sukan.
Hmm.
Plato na
Oh, grabe sinipid ang masarap ng ulam, biskuit.
Bro, plato na ba?
Uy.
Hindi daw siya
Kain, kain.
Huwag kang ganyan. Palingon-lingonin mo ba ako dun, ha?
Focus tayo.
Focus tayo
Focus tayo muna sa kain. <laughs> Saka na sa pana.
Kain muna.
Boklo guys.